kabahan. Nagka-nagka na po nila mga guys. Patro bravo. Is, Adong padag oh, hmm, hmm, hmm. okay. bag okay. ko. O guys. Bagtik. Bagtik po guys. Napo kabuot. Bagtik. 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 Bagtik sa bedak po nila kanino. O kan eh. Piri. Piri hmm. pari harap padag po. Ito Ito lagi na ay ko ano day ka badji tulo Mantas Oke pa ako. Mantas kajo Mantas kajo pa Mantas kajo